Ano, butlog ang mata, mga idol.
Ilan? 10, ilang piraso pala yan.
Ilan?
Ewan ko ilang piraso.
Ewan ko pa ah. Tamo, ano naman isda yan? O, ano naman isda yan, oh?
<laughs>
Chismosa.
Chelmon ang tawag na dyan.
Salmon?
Chelmon.
Chill. Akala ko chismosa ito at mahabang nguso, oh. Marites na isda, oh. Butlog na mata, may marites pang isda. Ayan, oh.
Paro-paro.
Salmonitis. Ito, dalagang bukid.
Mga bukid, burgis. Kamag-anak ng dalagang bukid.
Yan ang mga huli namin to, oh. Oh. Nahuli sa bubo. Bulok. Ayan, oh, laki ng isda, oh. Ayan, oh. Iba-ibang kulay ng isdang yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. May mahabang nguso, oh. Oh, pero kasahaba ng nguso niyan, oh. Oh.
Yung tawag niya
Sa cellphone pa.
Nandun ah. Nandun sa tabi. Nasa baba pala ata. Eh. Ayan, oh. Ayan, yung isda, oh.
Agatan natin.
May ganito palang isda. Oh, may ganito palang isda, oh. Sa ilalim dagat, oh. Butlog ang mata. Ando sa bangko. Butlog ang mata, oh. Ano agatan nito?
Ay, oo, agatan natin.
Ay, yung ano, umang.
Kasama yun.
Kasama yun. Ah, oh, sige. Gabalat ako. Andun sa bangko doon, oh.
Ay, may niyog dyan, oh. May niyog dyan sa likod ng harang na yan, mas tanim.
Agatan daw namin yan.